Kidlat News Updates.
Mga balita ngayon, mga kontraktor na hindi pa rin sumipot sa Senate hearing sa flood control ipina-cite in contempt. Travel warning ng China sa Pilipinas, pinabulaanan ng D F A. Hanggang apat na bagyo posibleng pumasok sa bansa ngayong Setyembre ayon sa PAGASA.
Ako po si Cesar Soriano para ihatid ang mga nangungunang mga balita sa buong kapuluan ngayon.
Nagdesisyon ng Senate Blue Ribbon Committee na i-cite in contempt ang mga kontraktor na hindi pa rin sumipot sa pagdinig ukol sa mga questionableng flood control projects ngayong araw, Setyembre one. Inihain ni Senator Ronald Bato de la Rosa ang mosyon na i-cite in contempt ang mga inimbitahang hindi sumipot kahit may subpina. Sina Maria Roma Angeline Rimando ng Saint Timothy Construction at Eumir Villanueva ng Top Notch Catalyst Builders Incorporated ang tanging hindi dumalo. Agad nitong inaprubahan ni Panel Chair Senator Rodante Marcoleta na binigyang daan ang posibleng pagpapalabas ng warrant of arrest laban sa kanila. Samantala, kabilang sa dumalo ang kontrobersyal na kontraktor na si Sara Discaya ng Saint Gerard at Alpha and Omega Construction. Dumalo rin sa pagdinig ang kare-resign pa lang na sekretary ng D P W H na si Manuel Bonoan na pinahintulutan ng komite na hindi sumagot pa at sumipot sa mga susunod na hearing. Nagsalita ng Department of Foreign Affairs o D F A ukol sa inilabas na travel warning ng Chinese Embassy sa kanilang mga kababayan tungkol sa umano'y lumalalang sitwasyong pangseguridad sa bansa at mga krimeng target ang mga Chinese. Sa isang statement, sinabi ng D F A na na-mischaracterize ng China ang sitwasyon sa Pilipinas. Dagdag pa nito ang mga krimeng pakana ng Chinese nationals laban sa kapwa nila Chinese, gayon din ang iba pang krimen ay tinutugunan ng otoridad ng bansa. Committed din ang bansa na lutasin ang mutual concern sa konstruktibong pamamaraan. Kahapon nang magpaalala ang Chinese Embassy in Manila at Ministry of Foreign Affairs ng China sa Chinese nationals sa Pilipinas na maging mapagmatsyag, alerto at iwasan ang high-risk areas, gayon din sa mga nagpaplanong bumisita at mag-aral sa bansa na magsagawa ng risk assessment bago planuhin ang biyahe. Posibleng umabot sa dalawa hanggang apat na bagyo ang madevelop o pumasok sa Philippine Area of Responsibility o P A R ngayong Setyembre ayon sa PAGASA. Base sa climate outlook nito noong nakaraang linggo, may tsansa rin ang mga tropical cyclone na tumama sa lupa sa extreme northern Luzon at southern Luzon. Kasalukuyang minomonitor ng PAGASA ang low pressure area o L P A na huling namataan humigit kumulang six hundred seventy kilometers east-northeast ng Virac, Catanduanes. Mababa ang tsansa nitong maging tropical cyclone. Samantala, sinuspende ng D I L G ang klase sa lahat ng antas at pasok sa gobyerno ngayong araw sa ilang bahagi ng Luzon, kabilang ang Metro Manila at sa ilang probinsya sa Visayas bunsod ng L P A at pag-iral ng habagat. Para sa Kidlat News Channel, ito si Jai Reyes, nag-uulat.
Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputo ng balita.